Ten minutes later.
Ah, parang may amoy sunog. Parang may nangang... Ay, amoy, amoy yan. Amoy sunog. Ay, oo nga pala. Sasayang ako. Ay, my goodness. Yes! Sunog! Oh my gosh. Sunog talaga, guys. Hello mga lalabs. Ayan, na-share ko lang po itong aking content for today's video. Ito po yung nangyari kaninang umaga. Ayan, bago ako mag-YouTube, nagsalang po ako ng sinaing. Ayan, konti lang po yung aking sinaing dahil para lang po sa akin at para sa babaunin ko po mayang tanghali po. So, naupo na ako sa harap ng computer na wala na sa isip ko na meron pala akong sinaing. Then maya-maya ay may naamoy akong parang nasusunog na kanin. And then, hindi ko lang siya pinansin nung una. Pero maya-maya talaga is lalong parang nasusunog na talaga yung sinaing. Then, nag-sink in na lang sa isip ko na ay hala, meron pala akong sinaing. Nakalimutan ko talaga siya, guys. So, ang lesson learned ko dito is dapat kinakailangan mag-set tayo ng time management para maiwasan natin yung ganitong pangyayari. Ayan, buti ito lang talaga yung inabot at nandyan po ako kasi ako lang mag-isa talaga. Lalo na pala guys, pag mag-isa kayo na wala kayong kasama or pagbilinan, ayan, kinakailangan po talaga ng time management para maiwasan yung ganitong pangyayari. At hindi na mapupunta pa or hindi pa abutin yung aksidente like sunog talaga na malaki. So, ayun lamang guys. And then, syempre, para hindi masayang. Kasi syempre yung rice, yung gas, gastos din yun. Sayang na sayang, diba? So, yun lamang po guys, na-share ko lang po.
Video mga lalabs. Thank you, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. Have a nice day, everyone. Bye.